Ikinatuwa ng mga organizers at mga lokal na opisyal ng lokal na pamahalaan ang naging tagumpay ng pagdaraos ng Palarong Pambansa sa Cebu. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Humarap sa media ngayong umaga ang pamunuan ng Palarong Pambansa twenty twenty-four ilang oras bago ang closing ceremony sa Cebu City Sports Center. Nanguna sa nasabing press conference sina Cebu Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros, Department of Education Assistant Secretary at Palarong Pambansa Secretary General Francis Cesar Bringas at Cebu City Sports Commission Chairman John Pajes. Sa kanyang paunang pahayag, binigyang papuri ni Bringas ang Queen City of the South dahil sa kanilang maayos na hosting ng Palarong Pambansa.
We'd like to thank, of course, Cebu City. I know it is uh, premature to thank the Cebu City now, but we are in the uh, home stretch of this uh, event, and uh, I am so glad that uh, Cebu City exceeded my expectations. Thank you so much.
Ikinatuwa naman ni Hontiveros ang naging magandang assessment ni Asec Bringas.
I think I just want to hear that uh, last statement of Asec exceeded expectation. I think okay na ko, pwede na tayo kung makatug. Really, we appreciate the comments of Asec Panchet.
Ayon naman kay Pajes, naging matagumpay ang hosting ng palaro sa kabila man ng ilang mga isyong kinaharap, kabilang na ang substandard na track and field.
So it's been a fulfilling, a very challenging uh, one year. As you know, there have been so many curves along the way, but I think, and we appreciate what Asec Panchet mentioned earlier, I think uh, we were able to exceed expectations. I personally would consider this event a major success.
Matapos ang Palarong Pambansa twenty twenty-four, sunod naman na paghahandaan ng Palarong Pambansa twenty twenty-five kung saan muling magsasama-sama ang mga estudyanteng atleta sa Laoag, Ilocos Norte. Mula rito sa Cebu City Sports Center, Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
At iyan ang latest sa mundo ng palakasan. Ako si Sheila Salaysay ng inyong Pambansang T V para sa Bagong Pilipinas.